Binigyan ng X rating o hindi pinayagang ipalabas sa publiko ang pelikula ni Paolo Contis na Dear Satan ng Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, na pinamumunuan ni Lala Sotto. Ayon sa pahayag ng chairperson na si Lala Sotto, ang pelikulang ito ay nakatanggap ng malawakang batikos mula sa publiko dahil sa pagpapakita kay Satanas sa isang positibong pananaw, bagay na itinuturing na paglabag sa Presidential Decree P D Number nineteen eighty-six. It was given an X rating. They have not appealed yet, but it has been found to be violative of the P D nineteen eighty-six, lahad ni Lala Sotto. Pagpapatuloy pa niya, I have seen the film. I joined the board. I am offended as a Christian. It is not demonic, but it has a different depiction of Satan becoming good. But Satan will never ever be good. Samantala, ipinaliwanag naman ng beteranong filmmaker at F D C P chairperson na si Jose Javier Reyes na ang pelikula ay bahagi ng workshop script ng Movie Workers Welfare Foundation, Mowelfund. Ang kwento ng pelikula ay umiikot sa isang bata na nagsulat ng liham kay Santa Claus ngunit nagkamali ng spelling at naging Satan ang naisulat. Dahil sa desisyon ng M T R C B, nananatiling hindi pa matutunghayan ng publiko ang kontrobersyal na pelikula habang patuloy ang debate at diskusyon tungkol sa tamang paglalarawan at limitasyon sa pelikula at sining.